Hello mga kadiskarte! Alam niyo ba kung saan galing ang tsokolate? Nanggaling sa kakao. Good morning! Kumusta? Kumusta ang buhay? Kumusta ang paghahanap buhay? Hulaan niyo kung ano ito. Welcome back ating munting channel ang zhiequizhtv, the Father and Daughter Love.
Yo mga kadiskarte, uh, nandito tayo sa panguling drop ng ating pag-deliver, yung Hopia Delivery. Yo, good morning ulit no mga kadiskarte. Mulit-muli, andito tayo ngayon sa pangalawang episode ng ating farm visit sa ating kasamahan si Pastor Roger Miyashero. Uh, shout out po pala no mga mga kadiskarte sa isa nating kasamahan dito sa farm niya, si Pastor Roger Paz. Maraming salamat po ulit sa inyong uh, mainit na pagtanggap sa amin. Sa kanyang farm kasi no mga kadiskarte, ito yung tinatawag natin na integrated farm. Ano po yung integrated farm? Pinaparati natin sinasabi no mga kadiskarte. Integrated farm kasi, isa siyang farm na kumbaga pa sa isang ektarya, hindi lang isang produkto ang inyong itinanim. Halimbawa, kung meron kayong kanyugan, sa ilalim ng puno ng niyog, meron tayong uh, naitanim na iba pang mga produkto o prutas na pwede nating mapagkunan ng income. Example ngayon sa kay Pastor Roger, kasi uh, ang lawak ng kanyang farm ngayon ay sumusukat ng two point five hectares. Kanyugan po yon. Pero kung makikita nyo, sa ilalim ng kanyugan na ito, may iba't ibang uri ng prutas, punong kahoy o prutas na nakikita natin ngayon. Iikutin natin ng mga kadiskarte. Aside sa, sa kanyugan, meron po siyang prutas na tinatawag yung uh, lansones, kakao, uh, at iba pang mga prutas. Let's go mga kadiskarte. Tingnan natin kung ano pang meron dito. At yun ang ano mga kadiskarte. Nandito tayo ngayon sa farm ni Pastor Roger. Ito yung tinatawag niya na integrated farm. Sa kanyang kanyugan, merong nakatanim sa ilalim nito na puno ng lansones o puno ng prutas na humigit kumulang isang daang puno ito. Sa two point five hectares niya na area na kanyugan, sa ilalim nito no mga kadiskarte ay merong lansones. Isipin nyo na lang, kung ang bawat puno ng lansones na ito, kakaharbi siya ng average lang na tatlong kaing o tatlong basket. Isang puno ay meron kang makukuha na average na tatlong kaing o tatlong basket.
Tingnan nyo. So, yan. So kumikitang kabuhayan siya, di ba? Hindi lang punuan ng lansones ang meron. Meron din siyang integrated na puno ng saging. Meron din siyang kakawan. So itutur namin kayo sa kakawan niya mamaya. Kasi yun na nga, yung kakao ay isa sa source ng tsokolate or sikwate. So in demand na rin yan siya ngayon, tulad ng naipakita namin sa inyo na yung chocolate or cacao or uh, napaka in demand ito sa ibang bansa sa ngayon. Mulit, uh, pinapakita ko sa inyo yung lawak ng area ni Pastor Roger. Hingan natin siya ng data ngayon, no? Kung bakit niya naipostro na magtanim ng kakao.
Hello mga kadiskarte! Alam niyo ba kung saan galing ang tsokolate? Nanggaling sa kakao. At yung dry, gagawing tsokolate. Come on! Tingnan natin ang iba pang dry beans. Tara, samahan niyo ako. At ito na po ang dry beans.
So sa nakikita natin ng mga kadiskarte, ito na yung mga dry beans ng kakao. So sa mga hindi nakakaalam ng mga kadiskarte, yung tsokolate ay nanggaling po siya sa natawag natin na cacao beans, no mga kadiskarte.
Mga kadiskarte, ito na po yan siya. Yung gibi yan na siya ang gibilad. Pero ang pagtapos na napagbilad, ito na siya.
Yan.
Titingnan niyo po mga kadiskarte.
Ah, kani siya U F eighteen, pero ah, medyo gagmay na lang kay last na nga harvest na ko.
Medyo maliit. Oo. Oo. Uh, pinakita natin ng mga kadiskarte yung U F eighteen na sinasabi. Last harvest na po daw ito. Kasi yung U F eighteen nga, yung tulad na pinakita natin before, malalaki yun siya. Uh, ito, uh, kaka- kaka-harvest lang kanina ni Pastor Roger. Kunti na lang. At yung yung kanyang dry beans, nandito na po, no mga kadiskarte.
Una na akong harvest, pangalawa, pangatlo, pangapat.
Oh, pangapat. Uh, mga ilang puno ito, Pas?
Ah, siguro ang nakuhaan ko mga nasa mga ano, mga fifty ka puno lang siguro.
Puno.
Hmm?
Puno. Hello mga kadiskarte, muli kasama natin no, si Pastor Roger Miyashiro. Hingin lang natin sa kanya yung konting data kung bakit niya na pag-isipan na magtanim ng kakao. Isa, bakit niya ba uh, pinupursige na magtanim ng, yun na nga, ang isa sa production, uh, isa sa kanyang tinatanim yung kakao.
Una, yung sa kakao, yung lula ko kasi hindi mawala ng ano, tabliya. Ah, sa umaga, yung ginagawa niya doon sa kanyang kulon, pagkatapos ginaganon-ganon ng kahoy.
Oo.
Uh, pagkatapos, yun na, yung iserve sa umaga.
Oo.
At masarap. Pagkatapos, pag sa hapon naman, yung nilagyan yung uh, lugaw, nilagyan ng uh, kakao, tabliya.
Oo.
So, Sabi ko, masarap at saka nutritious yung cacao.
Oo.
Ah, so mayroon ding antioxidant ang cacao.
Oo.
Kaya sabi ko, ah, pag, ah, dito sa ano, wala namang ah, tanim yan na iba, bukod sa niyog at saka prutas. So sabi ko, maganda i-intercrop yung cacao. So, at saka ngayon, mayroon talaga ano, nung pagpunta ko sa Calinan, sir, ah, doon ko nalaman na ah, two hectares lang yung ah, kakawan ng pinsan ko doon.
Oo.
Nakapaaral ng dalawang seaman at saka nursing.
Oo.
So, at saka doon, one hundred fifty pesos per kilo.
Mm.
Kaya sabi ko, maganda yung kakao, kakao. At dito sa ano, Libak at Kalamansig, halos wala pa masyadong kakao.
Kakao.
Oh, pero sabi ko nga ay nung nag-usap kami noon ni ah, yung municipal agriculturist, sabi niya, Pas, mayroon akong mag-grafted doon na ibigay ang ah, Department of Agriculture, baka gusto mo.
Ang di
So sabi ko, sige. Ah, kaya kumuha ako ng, binigyan nila ako ng two hundred na seedlings.
seedlings. Oo.
Grafted yun doon sa ah, kabila ko na, na itanim. So ngayon, namumulaklak ah, at saka na-harvest, naka-harvest na rin.
Ah, sige. Uh, so, tulong na rin pala yon ng Department of Agriculture sa atin na mapagbigyan ta, mabigyan tayo ng seedlings ng kakao.
Ah.
So, laking pasalamat na rin yon yung local government o yung government natin na tumutulong katulad sa atin na nagpupursige sa pagsasaka, sa pagbubukid, no? So, yun na nga, no, mga kadiskarte, nakuha na natin ang side ni Pastor Roger na malaki ang potential talaga sa pagtatanim ng kakao kasi yun na nga tulad ng sabi niya, so malaki ang kita dito. So,
At saka sir, ano, yung nabili ko doon sa ano, na mag-grafted sa Calinan, yun yung W ten.
mm, uh,
So dito sa Libak, ako lang ang mayroong W ten.
W ten.
So ang lalaki ng butil at saka maganda rin ang ano, marami rin pagmamunga.
So, oo.
Uh, so yung bigay ng D A, uh, U F eighteen to.
So, U F U F ten.
Uh, so
Oo. May, medyo malayo ba yun, Pas? Yung kuan mo?
oh, ah, hindi naman, ma, dito na sa kabila yung mga ah, kakao na ano.
Yung so, yung mga kakawan? So, sa kasalukuyan, no, mga kadiskarte, ah, uh, kunting tour lang sa atin ni Pastor sa kanyang mga mga kakao. Yun na yung dalawang similya, uh, yung W ten at saka U F E ten.
Oh.
Oh.
So,
Ah, ito na yung U F E ten. So mga ilang puno ito, Pas?
ah, nasa mga two hundred lang ito.
So, ito. Pero marami nang na-harvest dito, kaya patapos na kasi ito eh.
Mm-hmm.
Uh, ito yung mga U F eighteen.
Ayan na yung U F eighteen.
Uh,
So, ilang weeks ito bago ma-harvest?
ito, after one week, harvest na yan.
So, ilang weeks ba galing sa pamumulaklak bago mo ma-harvest talaga?
Ang mga pag pamulaklak, so mga after two months dito, ito yung mga uh, U F eighteen natin.
Oo.
Pero yung W ten dito, sir.
So, no, andito tayo na mga kadiskarte sa ilalim ng uh, kanyugan ni Pastor Roger. Pero sa ilalim nito, merong intercrops na tinatawag yung uh, kakawan niya. Sa kasalukuyan ay namumunga na natin ngayon. Uh, binabalot niya na ng silupin.
Ito yung W ten
So, ito yung ito yung isa sa variety ng kakao na sinabi niya, uh, siya lang dito sa Lebak, sa ikaw lang dito sa Lebak na mayroong W ten.
na mayroong W ten, sir.
So, yung liso pala ng W ten, no, mga kadiskarte, ay medyo mas malaki kaysa U F eighteen.
Ang lalaki. Uh,
So, yan na nga.
at saka manipis ang ano nito, sir, yung balat.
Oo.
Uh, so ito, ito yung nabili ko sa ano, sa Calinan.
Sa, sa Calinan. Ito yung tanim sa Calinan.
Uh, so pagpunta ko doon, mag oh, grafted.
Grafted ito pas, no? Oo. Kasi yung
Ito ay ah, uh, kwan, bili ko twenty-five pesos per
per bag, uh, per seedlings.
seedlings. Uh, so at saka ang kagandahan sa kakao ay hindi naubusan ng bunga.
Okay. Mm-mm.
Uh, pag kagaya ito, marami na ako na harvest dito, pero mayroon pa rin uli. Uh, ayan. Ah, ang, maliit lang pero <laughs> marami itong bunga.
Oo, oo. Ang nakaganda kasi dito, grafted siya.
Uh,
So, naka-try ako before na mag-harvest ng cacao.
uh,
Pero mataas yun. Mataas yun siya. So, ngayon, no, mga kadiskarte, uh, yun na nga, uh, abot kamay lang.
uh, ito ang diferensya pag hindi mabalot.
Oo. Oo. Ah, okay, okay.
Uh, so,
Every farmer talaga merong problema na pinipisti.
uh,
So, yan na nga na mga kadiskarte. So, kailangan lang talagang sipagan kasi ito na nga ang una-una sa problema ng mga farmer, nagkakaroon ng, ng sakit yung kakao.
ito sir, uh, ang balat nito, ganyan, pero ang laman, hindi.
Uh, ang laman, oo.
Uh, dapat balutin talaga.
Oo. Kailangan talaga mabalot yung bunga ng kakao para hindi siya kakagatin ng insekto kasi insekto ang kumakagat nito.
Uh,
So, yun na nga, no, mga kadiskarte, sa konting tour sa atin ni Pastor Roger sa kanyang, oo.
at saka bago lang ako nag-harvest dito, sir. Uh, kaya medyo konti ng bunga.
Oo.
Tulad ng sabi, meron siyang two hundred, almost two hundred na puno ng W ten na cacao. So, yun na nga, uh, na-harvest na niya, napagkukunan niya na ng produkto. Ito yan. So, mga ilang taon pa, uh, magpo-full bearing na rin talaga ito. O, nag-full bearing na nga, ano?
Oh, ito. Full berry na ito, sir.
Oo.
Kaso lang, bago lang na harvestan, yun na yung mga ano doon.
Ah, okay, okay. Ito, uh, isa sa area ng two point five hectares.
Sir, papunta doon.
Ito, papunta doon. So, yun na nga ano, mga kadiskarte.
two point five.
So, sa two point five hectares na area, pwede mong mapagtaniman ng iba't ibang puno na produkto. Yung tinatawag nila na intercroppings.
Ito yung mga bago kong tanim na ano, tanim na mga uh, duko.
Ah, okay.
Ito, mga duko ito, bago lang.
Ah, ito na yun mga kadiskarte. Yung kanina nakita natin yung native sa sa variety, yung duko. So, mga ilang puno ito, Pas?
Ito mga thirty, uh, mga thirty plus itong duko.
Oo.
Yan naman longkong.
Okay.
Ito po. Yan, mga longkong yan. Galing pa yung Kidapawan. Ito.
Ayan. So,
Pag namunga yan, sir, ang ano, halos isang kilo ang isa, ano, isang kiling.
kunan mo na rin ito ng produkto.
Marami na, marami na ito. Ano?
Okay. Ito yun ang mga kadiskarte na pinakita natin. Yung kanina, yung native, meron siyang duko, meron siyang longkong. So, ito ngayon ang longkong. Sa susunod pag namunga ito kasi, yun na nga. Merong durian, merong rambutan, merong mangustin si Pastor na itinanim dito. Uh, maybe next time, sa pagbunga siguro ng mga punong ka, mga prutas niya. Kasi yun na nga, no? Uh, hindi lang lansunis, hindi lang lang kakao, meron din siyang mangustin.
Ah, sir.
Ayun, mangustin sa kabila. So, yun na nga, no, mga kadiskarte. Uh, maraming salamat po pala, no, kay Pastor Roger dahil naitour niya tayo ng konti dito sa kanyang farm at hindi lang ito nagtatapos. Magbibisita tayo dito sa susunod na mga panahon na babalik-balikan natin siya dito sa kanyang munting farm, no, mga kadiskarte. At yun na nga na mga kadiskarte, sa muli, nagpapasalamat kami sa inyo sa pagsama nyo sa amin sa araw na ito, sa ikalawang episode sa vlog natin sa araw na ito, yung farm visit sa isa nating kasama. So hoping na nag-enjoy kayo araw na pinagsasama natin. Maraming salamat po mga kadiskarte sa pagsama nyo sa atin, sa amin, sa araw na ito. Na-itour namin kayo sa isa sa kaibigan natin sa farm. Ulit muli na mga kadiskarte, uh, hoping na magsama-sama tayo muli sa susunod na mga araw. Uh, before pala tayo mag-end, uh, hiningi, hinihiling ko, hiningi ko kung si, sa mga silent viewers natin, sa mga bago pa lang na, na napadpad sa ating channel, no? Na hoping na Please give us a like, comment, uh, share, at paki-subscribe na rin, no? To hit the notification bell, yung all ha, para lagi kayong updated sa mga upcoming video na gagawin at uh, iaalay at i-upload natin sa iyo. So maybe hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod, no, mga kadiskarte. Ito lang masasabi namin sa inyo. God bless, take care, and we always love you. Hanggang sa muli. Bye-bye! Ay, apla, apla, apla!
Good morning! Kumusta? Kumusta ang buhay? Kumusta ang paghahanap buhay? Hulaan niyo kung ano ito. Welcome back aming munting channel, ang Zhiequizhtv T V, the Father and Daughter Vlog.
Yo mga kadiskarte, ah, nandito tayo sa panguling drop ng ating pag-deliver, yung Hopia Delibac.